Hi! Good morning! So, ang update natin, today's video natin sa ating Hinaguan Nature Farm ay um, so sad. Kasi, um, <laughs> kasi may ano ngayon, may, may baha ngayon. So, na, na, nakakaloka. <laughs> Nakakaloka talaga yung flood ngayon, yung baha kasi ay yung mga bisita natin kag- kagabi ay hindi nakapasok dito at na-stranded sila dyan sa labas at uh, yung sinasabi natin kahapon na fully booked tayo ay may sila ka e-house na free. Tatlong free na e-house, tatlo. Yung tatlo ay na-stranded sila sa labas at hindi nakapasok dito, ay nakatawid kasi nga naabutan sila ng baha kahapon. So dito tayo, may mga mm diba? So medyo maano ngayon guys, makulimlim kasi may baha naman, may bagyo kasing darat dumating eh. So ito naman tayo. So hindi naman lahat ay um, stranded, pero may ibang kapasok at nag-overnight sila kagabi at nag-enjoy naman sila. Dito tayo. So ito yung ano natin. Ito yung area kung saan po um, naglilinis yung ating mga staff at um, sobrang linis na din yung ating area kasi nga nag-ano talaga ngayon, uh, baka mamaya or baka uh, hindi uulan mamaya, baka may mga papasok na bisita tayo mamaya. At dito tayo guys.
I'm going crazy, I'm losing sleep. I'm into
So ito yung pool. Sobrang linis. At ito yung boyfriend ko. <laughs> So dito na naman tayo mga moms. Oh. So sa labas, tignan natin yung baha guys. Okay lang kuya. So dito tayo. Tignan na natin yung ano, yung, yung ano natin, yung ilog, yung sapa. Na, uh, ito pala yung, sobrang linis na yung ating sapa ngayon kasi nga, nung, nung baha kagabi, dito, hanggang dito, hanggang dito sa yung baha. So ngayon ito yung kulay ng ating baha, yung tubig. Tignan kita mo. Ito yung kulay. So ayun lang muna mga moms ha. So may mga natitira tayong bisita pero parang sila lang talaga yung natira dito ngayon at uh, nag-enjoy naman sila sa kanilang um, pagpunta dito sa Hinaguan. So good luck na lang sa, sa kanila and God bless. At kakain muna kami guys. Bye! Ngayon guys, sobrang malakas po yung tubig dito. Pero, pero medyo humupa na siya. At ito yung ating mga trabahante, um, Hinaguan boys. Hmm.
Guys, good morning! Today's video natin, uh, walang, walang tatawid dito sa ating Hinaguan Paper Farm. Bawal tayong tumawid kasi baha tayo ngayon. Kasi ang lakas ng ulan dito sa, sa bukid, kaya nagkaganito. Oo, bawal talaga tayong tumawid ngayon. At wala tayong, wala tayong daanan. Yung kulay na natin na. Ang doon. So, wala munang tatawid ngayon. At good luck sa inyo guys. Ito natin. Yan. So thank you so much. Bye!
What day? Ayaw lang, day.
Hi guys, ito yung ulam natin. Sinangag at hotdog at
Ay lang, day.
yan si Scarlett, si Britney.
Ang mga anak.
Mm.
Babag na ba ito?
Sa bako eh.
Zero. Eh! Zero ko. Ay, kutsara ko.
Halika na, Casey.
Miss C J Medina Casero, good morning.
Kutsay! One.
Hello, Ma'am Sally.
Yeah.
Hi, Ma'am Sally. Paano
Ano yan? Kape ni Amanda? Social. May madam na.
Sorry.
Hmm? Ito Dubai. Ito Dubai na na. Parang dagat.
Hello, Ma'am.
Eh! Slipper.
Itay! Ano ba? Well, thank you for the fifty star, Ma'am Sally.
Wala kang star?
Mm.
Huh?
Do you want boiled eggs? Boiled egg. In the rice. Ma'am Christina Salot Yuna.
Mm.
Good morning, Ma'am Sally. Thank you for the star.
Ay, ito Koila. Baka mo ngalan.
Kasi ikaw nga. Di ba pwede makatubong dara?
Gikan ko sa iyo siya. Oh, resort.
Resort.
Villa?
Oo.
Wala mo kayo siya sa
Novelski Mitante.
Wala mo gud siya na
What did I put that?
tayo.
Sabi ko, bring na.
Wala mo kakaon.
Actually, like na ko.
Natin natin Maria.
Shout out from Samar. Hi from Samar, Koila din. Kumasakala. Shout out from Manila. I want cold water.
Pwede na ako ka. Ano
Shout out po from Laguindingan Airport. Hi sa Laguindingan Airport.
Instruction of one.
Hop hop. Hey, hop hop.
Tayo ba ako?
Shout out from Boknoy. From Samar. Hi, Boknoy. Hi, Manang Robilin Natin.
Nagtiwas nga.
Ha?
Kung na na niya ba?
Good morning daw, sabi niya.
Hmm?
Pa-shout out ko from Sultan Kudarat. Hi, Ma'am Jocelyn Royal. From Sultan Kudarat. Ma'am Lilia Liento, good morning.
Malaman ko? Ha?
Hi to Kachada. Shout out Azino ko Siragam. Jing Richmond Sala. Hello.
Hindi nyo naubos yung ribbon.
Hindi namin nabuksan yung
Hmm.
Ijudlo ni Amanda iyang bulelas kay gijulob da sa what? Julob da trigger. Ah, ah.
Kaya naman. Kaya naman ito.
From Jensen, Justin.
Ay, mo dyan na palit chorizo dahil.
May longganisa.
Sa isang pangarap. Shout out from Southern Leyte.